Good evening mga katropa. So, maglalakwatsa naman tayo. Pero bago ang lahat, kakain muna tayo sa pinakasikat na Bukhari Restaurant dito sa Alkhobar, Saudi Arabia. Pinakasikat po dito sa may sixteenth Street. At delicious po yung mga pagkain nila dito. Dinadayo po talaga dito. Hindi lang mga Pilipino, kundi iba't ibang mga lahi po. So tara at pasukin po natin yung restaurant nila, mga kabayan. Sa loob pa lang, oh, yan oh, yung mga pagkain natin. May mga fish, ano pa sila, fish fried. Fried fish pala, oh, yun oh. May mga manok. Tinatawag po, letsong manok din yung tawag na dito. May kabsa, shawaya with rice na po yan guys.
Wow.
Sulit po yung presyuhan dito. Kasyang-kasya sa budget nyo at mabubusog ka po talaga. So tara na dito guys, pero bago ang lahat, at uh, tayo kakain na maya-maya. Ayan, nandito na yung pagkain natin guys. So tignan nyo naman po, sa sauce pa lang, ang sarap-sarap na oh. May mga dahon sagbot pa oh. Onion, white onion po yan guys. Ito yung pinakapambansang tinapay dito, ang kubus. <clears throat> Ito yung pampares natin sa pagkain natin ng litson. Yan, nandito na po yung litson natin guys. You know. Half lang po yan with french fries tsaka yung kubos. Busog na po tayo niyan guys. Yan, oh. Sa halagang eight riyals lang yan. Sulit na sulit at masarap. Lagyan po natin ng sauce. Ganito po yung kasarap guys. Pag nilagyan po yan ng sauce, swabe po sa lalamunan. At delicious at juicy po talaga yung lasa nito guys.
Two hours later.
Okay mga katropa, dahil tapos na po tayong kumain, dito naman po tayo pumasyal sa may City Flower. So, andito po tayo sa may mga area ng mga toothpaste, sabon, shampoos, mga iba-iba pa. May mga toothbrush din dito, yung mga sabon panlaba, at marami pang iba. So, papasukin pa natin yung ibang mga kanto-kanto dito kung ano man dapat nating mabili. At dito po yung mga presyuhan po dito, medyo medium lang po yung uh, tawag nito, yung presyuhan. May mahal, mayroon ding mura. So kayo na yung pong bahalang pumili kung ano yung gusto nyong bilhin, kung kasya ba sa budget nyo.
Oh my God.
Kung may pera na kayo, pwede nyong bilhin. So andito po tayo sa area ng pambabae, ano. May mga gitawag nilag pugong sa Bisaya. Og di po diri mga flashlight oh. May rice cooker tag seventy-nine kasagaran. Og di atas mga lutuan, mga electric cooker. Iyan. Sa tabi-tabi ay mayroon po tayong mga ano dito, damitan. Iyan oh. Wow! Marami pang damitan dito, oh. Yung makuha nating mga damitan dyan na pang babaeng items din, oh. Kompleto po sila dito. At dito naman po sa bandang unahan, meron mga bigasan. Iyan, tag forty, forty-two Saudi Riyal, may ninety-one din, tag ten kilograms or uh, twenty kilograms yan. Yun, dito may mga school supplies. At itong mga Pinoy products. Ito naman yung school supplies din. Nandito yung may konting hardware dito sa bandang dulo. Ayan oh. Pwede po tayo mamili dyan. At yan yung mga tools. Kung kailangan yung mga tools. So by the way, yung mga tools dito, mga barato na sila or mura.
Kung kailangan nyo naman ng essential na pangangailangan, yung urgent na pamang-, pangangailangan, dito nyo lang makikita sa may City Flower kung taga Khobar man kayo. Andito rin po yung mga ibang mga items ng pang school supplies, yan, no, para sa mga bata. At dito din naman po sa unahan, yan, no, may Pringles style yata to. Pagkain yata yan na kabila. Halo-halo na po yung mga produkto nila dito. At sa kabilang dako na naman, dito po tayo sa may mga nuts, mga chocolates, coffee, tea, at iba-iba pa. Iyon, ito po yung mga nuts, ito po yung mga coffee like Ali Coffee, and then three in one and two in one and Coffee Mate. At dito sa kabila naman po yung mga tsokolate at nuts. Tignan nyo na po yung mga nuts. Yan, oh, mga healthy nuts po yan. Hindi po yan basta-basta. Medyo mahal, may kamahalan pala. At dito po din sa unahan yung mga Pringles. Kung gusto naman mong kumain ng mga Pringles. At dito rin yung bigas, yung tag one kilogram or two kilograms yung bibilhin ninyo. At sa kabilang dako may mga tsokolatihan din.